Mga katangay, <laughs> mag-fishing na naman tayo. Papunta pa lang tayo sa spot. Nakahuli na tayo ng sigaras. Ay, lunok na lunok niya yung lure. Oh. So, na-miss ko na mga wheel ng gamit yung fishing rod. Kasi fishing rod muna tayo for today's video. Ginamit kasi ng kapatid ko yung sampliers, di ko makita. Ayan. Isda natin. Good size na sigaras. Surip kung tawagin ito sa amin mga katangay. Di namin nabidyohan ng kapatid ko kasi nagsasagwan siya. Yung paghila natin. Ayan. On the way pa lang tayo sa spot. Pero hagis na agad tayo dito. Ah, tabangka. Jowfish. Mga katangay. Malapit na kumagat. Ano, release natin to. Sinimula na naman tayo kagat ng jowfish. Paborito ni grandmother. Yan o. Release natin. Bye-bye. Hindi natin yan trip ngayon.
Hindi siya.
So ayun mga katangay, nakarating na tayo dito sa spot. So ito na yung gagamitin natin. Subukan natin dito yung lure ni Master Pudidi. Binigyan niya tayo nung galing ako sa Puerto nakaraan. So ngayon lang natin matitest dito sa spot ko yung kanyang lure. So ayan, sana may madali. Try natin dito maghagis muna. Hmm, sayang. Kabila. Hmm, usus. Dinali ng balo. Hmm. Panabit lang. Hindi pa tayo mga katangay, walang kumagat dito. Lipat tayo doon, i-try natin. Yari. Mamaw. Ari. Laking tabangka. Oh. Keep natin ito mga katangay, malaki. Yung kanina ni-release natin. So ito malaki. Sayang naman kung i-release natin. Paborito pa naman to ni Lola. So ni tatay. So ayan, nakadali na yung lure ni Master Pudidi. Di talaga ito magpapahuli yung tabangka. Hmm. Pangalawang keep natin.
Ay, basta sumusunod. Hindi nga lang niya maabot. Try natin ito sa kabila. Dito may mga kanuping. Ang layo. Uy, sumusunod oh. Sayang. Boy. Hindi niya aabot. So, yung madala mga spot. Wala kayang habulin ng lure. Dali tayo mga katangay, mamaw. Bangka. Hindi talaga tayo tantala ng isda na to. May kinuha na tayong isang malaki. Kanina yung isa, binitawan din natin. Good size din sana yun. Yung maliit. Ayun, oh. Bitawan din ulit natin. Okay. Bye-bye. Sana mga kanuping. Tandaan ano, ano ko yung mga nahuli natin mga katangay. May malaki sana na isda. May tumbling yung lure.
Ano yung katubang ka nimo?
Ha?
Gatubang ka nimo silang away.
Ano?
Gatubang ka.
Alin?
Gatubang ka nimo.
May release?
Hala. Dagabog dun.
Ay, mga katangay. Shout out nga pala mga katangay sa mga bago nating subscriber. So, sa sunod kapag uh, nakabalik na to ng Puerto yung kapatid ko, wala nang magbibideo sa atin. Sariling sikap na naman tayo. Sana magkaroon na tayo ng camera na GoPro para hindi tayo mahirapan. Sayang kanina yung mga kawan ng talakitok. Saka ng pusit. Kaso ayaw kumagat.
Hindi na na-video mga katangay ng kapatid ko. Sigaras. Sayang, dami na sana nahuli. Nag-donate pa tayo ng lure. Yun na. Pangalawang sigaras natin. Pangatlong keep natin na isda mga katangay. Ayan. Uy, Diyos ko.
Tabangka.
<laughs> Tabangka mga katangay. Sayang yung balo, nakabitaw. Malulubat na kasi mga katangay yung cellphone. Keep na lang natin to. Para pang-apat na natin isda na keep. Dalawang sigaras tsaka dalawang jewfish. Yung kaya na pinangbitawan ko yung dalawang jewfish. Keep na natin to. Para pandagdag pa ulam. Hmm. Hmm. Dali. Nalulubat na kasi yung cellphone. Cellphone lang kasi yung ginagamit naming pang camera. Kaya ini-stop-stop na ng kapatid ko mag-video para maano maano yung cellphone, ma-safety yung storage. Tsaka yung battery. Ay! Shout out po sa inyong lahat mga katangay, sa mga viewers natin at sa mga nanonood. At mayan, maraming maraming salamat din kay Lord kasi kumalma na dito sa amin mga katangay, kumalma ulit. Binigyan tayo ng magandang panahon para makapag-fishing. Hindi tayo nakakapag-fishing eh. Kasi nakaraan sobrang sama talaga ng panahon dito mga katangay. Sayang lang mga katangay, ang dami nang na-unhook. May mga balo sana. Saka malalaking isda. Yung isa naputol pa yung lure. Nadali yung line. Sayang. Hindi na nga lang na video ng kapatid ko. Kasi yung cellphone, mal-dead bats na. Cellphone lang kasi mga katangay ang gamit kong camera. Buti nga ngayon may kasama ako yung kapatid ko. Kahit pa paano nagvi-video-video, nagvi-video-video sa akin. Hindi masyadong nabububog yung pag ano kasi mga katangay, pag isda. Jewfish siguro to mga katangay. Sabi ko na eh. Pag ano kasi mga katangay, pag ako lang mag-isa, nilalagay ko lang yung ano, yung camera na yan dito sa harap para makapag-video tayo. So ayan, may nahuli na naman tayo, jewfish. Shout out sa mga dumadaan.
Hmm.
May mga tayo, kilala tayo nun. Mga taga-barangay. <laughs> Walang anong barangay yan. Yan o. Mabangka na naman mga katangay. Ayaw talaga tayong lubayan ng isda na to. Keep pa rin natin to. Keep na lang natin kasi walang, wala pa tayong masyadong huli. So, na, pangatlong ano na to, jewfish. Pinambitawan ko sana kanina yung ano eh, yung iba eh. Kaso dahil kumakagat pa rin, keep na lang natin to yung isa na to. Keep pantanggal ng isda. Hindi pantanggal isda, boy.
Sa likod ang kulay ngitit. Ang mabol di ba to sa ano? Hindi ka katurog ni tatay.
Ihatid namin to mga katangay kay Lola. Kasi paborito ni Lola to. Sayang din. Kumakain kasi sa atin.
Ang mabol na pangpaning sa kwan ni tatay.
Ngayon.
Kakaturugan. Ano may sikian.
Uy, gamit ni Manok. Ano kaya to sa lawag manok? Fish on mga tangay. Kawan sana yung tinatarget namin. Uy. Kanuping. Ayos. Kang kumalat na. Para may kakaibang isda. <laughs> Kanuping mga katangay. Kawan sana yung tinatarget namin dito sa malalim. Kanuping yung kumagat sa atin. Ito na lang. May kakaibang isda na rin. Ayan o. Kanuping. Ay!
Kabunggo pa. <laughs> Kay Lura.
<laughs> Muntik pa na ano. Hindi ko makabitaw. Ito natin ulit. May mga kawan kasi mga katangay. Tulingan yata to. Kaso pa wala-wala. Sayang. Kanina, kinagatan sana tayo ng ano eh. Balo, kalalaki. Kaso ano, naanho. Ari, kalayo na ng kawan. Ayaw na mga katangay. Ay, ito, ito meron. Ito meron. Uy, bangga lang. Binangga lang. Sayang. Yan kainin nyo. Sayang mga katangay. Binangga lang.
Wala. Wala na. Sayang. Ubos sana natin yung kawan eh. Mm, fish on. Uy, malaki to. Ano kaya ito mga katangay? Yan na. Kanuping na naman. Oh, good size na rin. Keep na natin to. Pang-ulam lang mga katangay. Baka ibas nyo na naman ako na kinip ko yung kanuping. Uy. Good size na rin to mga katangay. Para may mahati din kami na ulam kila Lola. Uh-huh. Ano, pangalawang kanuping na natin. Andito pala banda yung may mga kanuping sa kawan banda. So, wala natin ilagay. Baka mamaya mag ano na naman, magtalon.
Makabunggo.
<laughs> Muntik nakawala kanina yung isa eh. Malalim to mga katangay yung spot. Pero, awa ng Diyos, nakakahuli tayo ng ano, kanuping. Malubog-lubog lang ng lure. Sayang yung kawan. Wala na. Pero at least nakahuli tayo dito ng dalawang kanuping. <laughs> Pag nagka-GoPro tayo mga katangay, yung view na talaga yun yung mga video natin. So ngayon, kasi cellphone na yung gamit ko, wala pa akong ibang magamit. Kaya, tiyaga na lang muna sa ganito mga katangay.
<laughs> Gangirit.
Kaya mo. See?
Gangirit.
Wow, kulas. Nakangiti mga katangay yung dumaan na bangka. Si ano, si Mang Kulas yata ito.
Asa mo mo nakilala?
Ang itsura eh. Sayang mga katangay, nawala na yung mga kawan. So, lipat na naman kami mga katangay ng spot. Patayin mo muna kapatid. Lipat tayo ng spot. Padali na rin mga katangay ng lapu-lapu. Ay, nabibidyo-video pa naman kahit palubat na yung cellphone. Ay mga tayong honeycomb grouper. Keep natin to.
Nga lang, hirap tanggalin. Nga nga besh. Itong grouper mga katangay. Nice one. Dagdag pa. Kawalong isda na rin tayo mga katangay. Kaya uwi na kami ng kapatid ko. Yan na lang. Yung last. Ay, itong grouper. Uwi na kami kasi malayo-layo pa yung sasagwanin namin. Yan. Ayan mga katangay, ito yung nahuli natin. Dalawang sigaras, dalawang kanuping, tatlong jewfish, tsaka isang lapu-lapu. So, kinip ko na yung, ano, kinip ko na to yung ibang jewfish kasi sayang. Nirelease ko na yung iba. Kaso kumakain pa rin. So, lagay natin ito sa lagayan natin. Ito, dalawang sigaras. Surip yung tawag dito sa amin mga katangay. Mga buhay pa. Maliit yata yung lagayan. Ayan, dalawang kanuping. Ito yung laki ng jewfish na to. Kinip ko na rin. Ayaw talaga magpahuli ng jewfish. Tapos ito isang ano, lapu-lapu mga katangay. So, ito mga katangay yung nahuli natin. Walong piraso. Kinip ko na yung ibang jewfish kasi nagpapahuli pa rin. So, ayan. Ulam na rin to. Ayan o. Yan mga katangay, lagay na natin ito sa ice box. Reserve. O, diba?